Hi, the matting was packed in a, in a roll to save customer shipping fees. Complete spread it out under the heat of the sun for a new hours so it can return into its ah, okay. Pinaarawan namin ito para bumalik sa dating forma kasi nung na-deliver to, nakarolyo. So ilalagay na natin. Install na natin. Ayan. Itong, ito yung protection dahil tag-ulan na, para kung pagpapasok yung passenger natin, eh hindi mababasa yung ating matting sa ilalim ng kotse. Tapos lagay pa rin natin yung isang matting. Lagyan pa rin natin ng matting para yung alikabok naman ng mga sapatos eh hindi naman maglipad-lipad. So ang purpose ng ating dips plastic matting is yung hindi pumunta yung tubig sa matting ng ating mismong sasakyan. So ayan. Tapos lagay naman natin dun sa harapan. Natin ito sa passenger side. Puro muna natin to. Ayan. Oh. Ayan, fit na fit ah. So ayan. Tapos lagay natin tong matting ulit. Dikitan pala natin to ng sticker. Meron pala siyang sticker na pang Mirage. Ayun oh. Hindi natin na ilagay kanina. Dito ba yon? Mirage G four. Dito. Ito na lang. Ayan. Lagay natin yung matting para hindi naman mag-alikabok. Ayan. Ayan. Tapos sa driver seat. Tapos lagay natin to sa driver side. Ayan. So kaya ito may butas dito, para yan dito, para mag-lock, para hindi gumagalaw. So susuot lang natin yan. So paano isuot? Yan. Yun. Yun mo lang. Yun. Yan. Para hindi umusog-usog. Ah, tapos dito. Yan. Then syempre, dikitan natin sticker <laughs> ng G four. So dapat dito idikit, pero dito ko na lang ididikit para nakikita. So ayan. Kasi lalagyan naman natin ng matting pa yan.
Balik natin yung matting para hindi naman lumilipad yung alikabok. Kailangan pa rin ng matting dyan. Yan. Lock natin. Ayan. Tapos, good na yan. Tapos lagyan natin ng sticker dito. Ayan, dito na lang. Kasi natatakpan eh, kaya dito natin ilagay. G four. Ayan. Then sa kabila. Ayan. O, diba? Okay. Ready na tayo sa tag-ulan. <laughs>